Sa pagsapit ng gabi, buong pag-ibig at pananampalataya tayong manalangin. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Panginoon ko at Diyos ko, naniniwala at nananalig ako na naririto ka at kapiling ko sa mga sandaling ito, na nakikita mo ako at iyong naririnig ang aking mga daing, mga kahilingan at mga panalangin. Marapatin mo sanang maging mabunga ang panahong ito ng aking pananalangin at pakikipag-ugnayan sa iyo. Panginoon ko at Diyos ko, isang araw na naman ang lumipas sa buhay kong itong Ikaw ang siyang nagbigay. At narito ako ngayon, handa nang magpahinga at matulog, upang paghandaan naman ng may panibagong pag-asa ang bukas na darating kung iyong mamarapatin. Bago ko pa man ipikit ang aking mga mata, nais ko maglaan ng ilang sandali para purihin at pasalamatan ka. O Diyos ko, pinasasalamatan kita sa mga biyayang tinanggap ko, lalong-lalo na ang mga kaloob mo sa akin sa araw na ito. Patawarin mo ako sa aking mga pagkukulang sa araw na ito. Kung ako may nagawang kabutihan, nawa'y tanggapin mo at iyong ikalugod. Ipagadya mo ako sa lahat ng masama sa gabing ito. Panginoon ko, sa gabing ito, pawiin mo ang aking mga alalahanin na gumugulo sa aking isip, puso at buong diwa. Ipadala mo ang iyong pagtulong, Panginoon ko, nang makaranas ako ng tunay na kaginhawahan at kapanatagan na alam kong ikaw lamang ang makapagdudulot, wala nang iba. Kaya, Panginoon ko, nagsusumamo ako sa iyo. Ikaw nawa ang maghari at manahan sa aking puso, sa aking isip, sa aking diwa at buong pagkatao. Ipinagkakatiwala ko sa iyo ang aking mga kahilingan at pangangailangan. Kapuri-puri ka, O Panginoon aking Diyos. Ikaw ang dakilang may likha at hari ng sanlibutan, na siyang nagbibigay ng buhay sa lahat at nakapagdudulot ng kaginhawahan at kapahingahan sa aking pagod na katawan.
Loobin mo nawa, O aking Panginoong Diyos, na makatulog ako ngayong gabi ng payapa, at nang sa gayon, magising ako kinabukasan ng may kapayapaan at kapanatagan. Huwag mo nawang hayaang magambala ang aking pagtulog ng mga alalahanin sa buhay, masamang panaginip o anumang di kanais-nais. Ngayong gabi, ipagkaloob mo nawa sa akin ang isang panatag at mahimbing na pagtulog. Magising nawa ako sa liwanag ng bagong umaga at nang makita ng aking mga mata ang iyong nagniningning na kadakilaan. Pinupuri kita, O aking Panginoong puno ng kaluwalhatian, ang siyang nagbibigay liwanag sa buong mundo. O aking butihing Diyos, pagpalain mo nawa ako at ingatan. Ipadama mo nawa ang iyong kabutihan sa akin at ipagkaloob mo sa akin ang iyong kapayapaan. Panginoon ko at Diyos ko, pinupuri at pinasasalamatan kita sa paglikha mo sa akin. Maraming salamat sa pag-iingat at pag-aaruga mo sa akin sa maghapon. Patuloy mo nawa akong patnubayan at gabayan, lalo na ngayong labis ang aking pangangailangan para sa iyong pagliligtas at pagtulong. Manatili nawa ako sa iyong mapagkalingang piling. Panginoon ko at Diyos ko, dinggin mo at sagutin ang aking panalangin, sapagkat naghihirap ako at labis na nangangailangan. Ingatan mo ang buhay ko, Ikaw ang aking Diyos. Iligtas mo ako, ang iyong lingkod na nagtitiwala sa inyo. Hinihiling ko ito sa pamamagitan ni Kristong aking Panginoon. Amen. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.